Isang magandang araw sa inyong lahat at ayun nga, sumapit na tayo sa ating inaabangan na nakalipas ang dalawang taon. Nakilala ako bilang Jessie or Jess sa Life ng Ferson. Doon talaga una akong nagsimula. Sa tagal-tagal ng panahon na nakasama ko si Ate Che, parang na-realize ko na gusto ko din mag-vlog. At una nga doon ay nag-vlog ako papunta sa parang gusto ko yatang bumili ng bag or gamit kasi papunta kami ng Marinduque na hindi yun natuloy. So yun yung una kong vlog na sabi ko, ah, may nanonood. Kaya parang nagka-interest ako na parang ah, gusto ko rin mag-vlog. Pero habang iniisip ko yun, nandun pa rin ako sa vlog ni Ate Che, ng Ate Nyo, at sumusuporta. Doon ako laging nag, doon ako laging kasama ni Ate Che na mag-vlog. Uy, ikaw na! At makalipas nga noon, ay nagkaroon ako ng mga setup of vlog sa tulong po ni Glenn Mark Mongis. At mula doon sa Bargax, nagkaroon ako ng mga pangalan, iba't ibang mga pangalan ng vlog. Hanggang nabuo at napagdesisyon na namin ni Mark, ni Glenn Mark Mongis, na ang pangalan ng vlog ko ay Man at Work. Ang daming mga vlog na sobrang nag-viral sa akin at hindi ko inisip na magiging uh, aabot ako sa sukdulan na parang minahal ko na siya at gusto ko na siyang ma-monetize. Wala pa sa balak ko talaga na maging consistent or magpatuloy talaga sa pag-vlog. Yun ay parang trip-trip ko lang talaga. At nakaraan nga ng pagpapasya, ng pagninilay-nilay, na tumigil na ako kasi pag tinype mo sa YouTube yung Man at Work, hindi talaga siya nakikita. Hindi talaga siya yung typical na pag tinype mo eh, paglalabas agad yung, yung video ko. So parang nagpasya ako na mula nung November two thousand twenty-three, huminto na. Pero makalipas ang isang linggo, nakita ko doon sa name ko na Man at Work three one eight nine. So sinubukan kong i-log in yung account ng, ng YouTube account ng iba kong uh, iba kong account. Doon nakita ko doon na kapag nilagay mo yung Man at Work three one eight nine, eh, nasa search or lumalabas lahat ng video ko. Kaya doon ko napag, uh, napagdesisyonan na magpatuloy at hindi ko pa yun sinasabi kay kahit kanino, kahit kay Mister Glenn. At nung buo na yung desisyon ko na sabi ko, go na, push na, doon na nagsimula na mag-vlog, na mag-vlog, na mag-vlog, na mag-vlog ako. At umabot nga sa punto na ito na tayo guys, umabot na tayo sa one thousand two hundred, uh, one thousand twenty-seven subscriber. At maraming maraming salamat po sa lahat ng tumangkilik, nanood ng mga viral videos, ng mga viral product mula sa TikTok na dito pinapaliwanag natin. Sa pagtsatsaga talaga lagi ni Mister Glenn, uh, intro, yung last, last na, na closing ng video ko, hanggang sa paggawa niya talaga ngayon ng masinsin. Hindi siya talaga typical na na iba-vlog ko next na susunod na vlog. Ngayon masinsinan siya kasi napakaganda nung, nung ginawa niyang setting arrangement. At lalong pagagandahin pa po dahil may gagawin po tayong uh, evolution ng vlog ng Man at Work three one eight nine. Nawa, uh, subaybayan nyo at masaya-masaya po ako. Wala man tayong paki kasi umabot tayo ng one thousand subscriber. Wala man tayong pa-cake, wala man tayong handa, wala man tayong maibigay sa iba. Uh, alam ko na may darating na mas maganda pa at mas magiging maayos pa dahil alam natin salat tayo ngayon at naghihirapan pa at nangangapa. Pero I believe na papunta na rin tayo doon. Ito, dream ko lang to nung nakaraang taon na magkaroon ng subscriber na uh, one thousand. Sabi ko pa nga, ang biro ko is one million subscriber. Pero hindi ko inaasahan na gigising na lang ako, naabot ako ng, ng ito na, one thousand twenty-seven subscribers. So, it's a blessing and honor, guys, na, ipa, na ibalita sa inyo na ayun na nga, guys. Ah, uh, maraming maraming salamat sa lahat na nakatutok, sa mga kaibigan ko. Ah, hindi ko kayo maisa-isa kasi sobrang napakadami niyong laging, uh, laging nakasubaybay. Ah, at laging naniniwala na may mapupuntahan talaga yung vlog ko. So, sana palagi kayo nandyan, pakatutukan nyo. At uh, huwag kayong mawawala lagi sa sa line-up ko. Charot. May line-up, may, ano, may fans. At saka sa special na taong laging nandyan sa akin kahit naiinis na sa akin. Ayan. Kay Ate Che, Mister Glenn, sa pamilyang Mongi, sa pamilyang uh, Gomez. Ayan, sobrang salamat kay Ate uh, kapatid ni Ate siya, nakalimutan ko. Siya na mga apelyido yan. Salamat yung mga taga C six. Maraming maraming salamat. Sa Baldog, sa Peach, ah, sa mga classmate ko, sa Yums one, mga advisor ko, ah, sa Bayabas, ayan, especially kay, laging, siyempre, laging nakatutok, ayan, si Sister Jovelyn, Jovelyn Gomez del Valle, yan, sila Cheris, sila Ate Sheila, sila Judel, sila Jeffy Silo, sila Jalbel Sardegna, yan. Sobrang napakadami nyo, hindi ko kayo maisa-isa, at especially sa best friend ko na nasa ibang bansa, si Miss Rachel Cabidog. Okay? Tapos, baka magtampo yung Als family ko, sila Noemi, sila Rachel, at saka yung mga pamangkin ko sa inyo. Ayan, sobrang nagpapasalamat ako, especially kay Monay, ayan, sa anak niya. Ayan. Thank you, thank you. At sa, basta, sa maraming maraming mga, mga laging tumututok at nagko-comment sa kapatid ko, kay Jenaline. Ayan. So, sana matupad ko na lahat yung mga pathway o yung mga kailangan kong puntahan this time. So yun lang, at maraming maraming salamat at congratulations sa pagkakaroon natin ng one thousand subscriber. Thank you guys! Ako si Jessie at ito ang Man at Work.